Paumanhin sa pangho-hold up, Miguel. May mga gulong balita sa Barça tungkol kay Kapitan Van Ander. Ter Stegen, ikwento mo naman ang opinion mo, hindi ba? Sa legal na batayan, paano mo nakikita ang isyung ito? Mas maganda kung dito mo na lang personal na ikwento para mas maintindihan ng mga tao kahit nabasa na namin sa Twitter. Paano mo sinusuri ang sensitibong issue at kasong ito ni Ter Stegen?
Sa totoo lang, ito ay parang hilahan sa pagitan ng manlalaro na malinaw namang ayaw umalis sa club. Gusto ng club na umalis siya. Gusto niya na manatili sa Barcelona at hindi gamitin ang kanyang kontrata. Ginamit niya ang lahat ng legal na paraan na kanya na hindi ibigay ang mga medikal na datos para hindi ma-assess ng komisyon ng liga at hindi maibigay ang exemption na iyon. Para sa Football Club Barcelona para makuha si Joan García? Kaya, sige. Naiintindihan ko ang mga tagahanga ng Barcelona. Maaaring inis sila, ngunit mahigpit man ang batas, batas pa rin ito. Ibig sabihin, ang mga medikal na datos ay sagrado. Naiintindihan mo? Ito ay isang bagay na sobrang pinoprotektahan. Ibig sabihin, sa kasalukuyan, hindi maaaring ibigay ng iyong pangunahing doktor o doktor sa emergency ang iyong medikal na record kanino man. Isa itong mabigat na krimen ng pagbubunyag ng mga lihim. Kaya, yung kasong disiplina na binuksan laban sa kanya ay wala namang patutunguhan. Wala talagang mangyayari doon. Dahil malinaw na karapatan niya na huwag ibigay ang mga datos medikal. Sa tingin ko, para mapanatag ang mga tagahanga, hindi naman nila yon kakailanganin. May 2 araw ang Barcelona para mairehistro ang mga manlalaro. Isa na rito ang mga bagong recruit na parang mabagal ang proseso. Kahit di sila magkatapat, isa yan sa mga opsyon at sa tingin ko'y magkatapat sila. Kahit hindi siya magbenta, pwede niyang gamitin ang mahinang prosesong iyon. Sa palagay ko, iyon ang mangyayari. Na sa lalong madaling panahon ngayong linggo o sa simula ng susunod na linggo, ang auditor ay magbibigay ng pahintulot sa operasyon ng mga very important person na upuan at maaayos na ang lahat. Sa kabilang banda, ang operasyon ng mga very important person na upuan ay naaprubahan na mula pa noong Enero. At kaya nga sinasabi ko na ito ang unang-unang patakaran. Para sa akin, hindi mahalaga kung isasama o hindi ng auditor sa account ng kita at pagkawala. Para sa fair play. Sa accounting, syempre mahalaga kung hindi ito isama ng auditor, pero yung mismong transaksyon, na isa itong kontraktwal na transaksyon na naibayad na ang 58 milyong euro. Isa itong transaksyon na tapos na, na na-validate na.
Ito ay
Ibig sabihin, kung magkakaroon ng kanselasyon ng kontrata, sige, hindi, hindi, pero mayroong isang balidong operasyon. Pinagtibay ito ng Liga ng Enero dahil sa salita mismo, ibig sabihin, in voce ang Liga. Sabihin sa Barcelona na hindi balido ang patakaran ng isa-isa, kailangan ng resolusyon para rito.
Ako, kahit masakit para sa Barcelona, naniniwala ako na magiging kwento lang ito at hindi magkakaroon ng problema sa pagrerehistro ng mga manlalaro.
Miguel, dito sa chat nagtatanong ang mga tao. Maaaring idemanda ni Ter Stegen ang Barça kung magbubukas ang huli ng disciplinary case laban sa kanya ayon sa mga kasama sa Barcelona. At parang inilalagay nila sa tabi ang goalkeeper na parang hindi na siya isinasama sa mga lineup. Sabihin na natin kapag siya ay gumaling na, maaari ba niyang idemanda ang club dahil sa kasong ito?
Oo, maaari itong tawaging tinatawag na mobbing sa trabaho na nangyari na rin sa ilang club sa Pransya. Sa tingin ko may mga naunang kaso na, hindi ba? Kung pinipilit siya gamit ang disiplinang F, inaapi siya sa trabaho. Ito ay mobbing at maaari siyang magdemanda. Sa Barcelona, syempre.
Nakakalungkot ito dahil si Ter Stegen, isang alamat at kasalukuyang kapitan ng Barça, ay nagdudulot ng kalungkutan sa amin. Sana magkaunawaan sila at magkaroon ng kasunduan ang lahat ng panig sa pamamagitan ng pag-uusap. At sa huli, sana hindi rin madungisan ang karera ni Ter Stegen at hindi rin mapilitan ang club na umabot sa ganitong mga sitwasyon. Mga usapan sa mga manggagawa dahil sa huli, mga manggagawa rin sila na may mga karapatan at naintindihan ko na may umiiral siyang kontrata. Ngunit isang napakalungkot na balita ito ngayong umaga nang bumalik ang Barça mula sa Asian Tour. Na ngayong araw ay meron tayong ganitong balita ay talagang nakakalungkot at sige Miguel, titingnan natin kung ano ang mangyayari. Ang kasama nating si Victor Navarro mula sa Cadena Cope ay nagbalita ilang minuto lang ang nakalipas. Iniisip din ng Barça na kahit ganon o iniisip ng Barça na pupunta siya, mag-iisip ulit at titingin si Ter Stegen. Naintindihan nila na may legal na basehan para maaaring iakyat ang ulat ng doktor sa liga. Inisip mo na hindi yan ganun kadali, tama ba?
Hindi ganoon kadali. Kailangan pang pumasok sa mga detalye. Hindi lang basta sasabihin na kailangan ng 4 na buwan para makarecover, kailangan ding sabihin kung ano ang nangyari sa operasyon. Yung mga magnetic resonance imaging na ginawa, yung mga x-ray na ginawa, sa huling konklusyon, mula sa doktor na nag-opera sa kanya o doktora na nag-opera sa kanya, at lahat ng iyan ay nasa pag-aari ni Perez na wala sa club. Maaaring gumawa ng ulat ang club mula sa kanilang sariling pananaw batay sa naunang operasyon, na ang gagawin nila ngayon ay magkakaroon ng datos, at pero ang mga importanteng datos. Ang komisyon ng liga, kung hindi mo sila bibigyan ng mga x-ray, magnetic resonance imaging, mga konklusibong ulat, syempre, wala silang gagawin. Hindi nila sasabihin na, hindi, ito. Hindi dahil sinabi mo o gusto mo. Nangangahulugan na pwede kang magbigay ng maling impormasyon. Si Ter Stegen lang ang may access sa kanyang medical data. Kung hindi niya papayagan ang doktor na nag-opera sa kanya na ibigay ito sa club, wala silang magagawa. Kung iaangat nila ito, sasabihin ba ng komisyon ng liga na kulang ang mga ito? Ngayon, kung gusto ng komisyon ng liga na bigyan ng opsyon ang Barcelona kahit wala yung mga ulat na yon. Sa loob ng kasunduan nila, yung hindi pag-atake na meron ngayon sina Laporta at Tebas na pwedeng maglaro ng laban sa Miami. At lahat ng yan, alam mo, pwede naman ko sinasabing hindi, naiintindihan mo?
mangyari. Hindi Pero sige.
Kailangan nating makita, pero legal ba?
Kung wala siyang ulat ng operasyon, wala silang magagawa sa komisyon ng liga.
Miguel, iiwan na kita para hindi masayang ang oras mo. May gusto ka bang sabihin ano ang personal mong opinyon sa issue ni Ter Stegen? Ano ang palagay mo sa sitwasyong ito?
Sa aking pananaw, ipinaglaban lang ni Ter Stegen ang kanyang mga karapatan upang manatili sa isang club. Sa palagay ko, maikli ang memorya ng football, marami nang naibigay ng taong ito sa Barcelona. Alam kong mahirap ang sitwasyon, pero intindihin natin siya. Makikita mong may edad na siya, madalas nasusugatan at kitang-kita ang pagkadismaya niya. Gusto niyang maglaro ngunit hindi magawa dahil sa sakit ng kanyang likod. Gusto siyang pagretiyuhin, paalisin, ipahiram o ipagpalit ng koponan. Sinabi niya na kung gusto siyang paalisin, kailangan bayaran ang buong kontrata niya. Kung hindi, titingnan nila. Ilalagay ko lahat ng hadlang sa korte, legal na paraan na pwedeng gamitin para hindi mapadali ang pagpirma kay Joan García. Ibig sabihin, ngayon nakikita niya na may tatlong goalkeeper at kailangan niyang ilagay ang sarili sa ibang sitwasyon. Kung siya ba ay isang manlalaro na dumaan lang sa Barcelona na walang masyadong nagawa. Pero yung isampal sa iyo ang Barcelona at lalabas si Casillas para sa Madrid, pareho lang ba yun?
Na yun ang
Dalawang alamat ng manlalaro yan. Kailangan mong magkaroon ng kaunting mas maraming pagpipigil at pasensya kaysa sa ibang mga manlalaro. Gamitin ang empatiya at ilagay ang sarili mo sa kalagayan niya. May edad na ako. Ang lahat ng naibigay ko ay totoo at maayos na binayaran din ng Barcelona. Oh, sige, ako ay ganoon. Opinion ko lang ito.
Hindi ito professional. Kaya ako.
Susubukan kong kausapin siya sa pamamagitan ng pag-uusap at sa huli, kailangan gawin ito ng lahat ng panig. Hindi nangangahulugan ang CD na kailangang maglabas ng pera ang Barcelona para bayaran siya o magbigay ng pahintulot para makaalis. Dahil ang malinaw dito ay may mahalagang papel din ang coach, CM. Kailangang sabihin ng coach ng direkta sa player, hindi kita isasama.
Sa tingin ko, nasabi na niya yon.
Kahit gumaling ka, di pa rin kita isasama. At pagkatapos, ang opisyal, sa pagkakataong ito ang presidente, sabi niya, tingnan mo, tayong dalawa lang naman. Kailangan nating magkaintindihan, hindi ka nabibigyan ng pagkakataon ng coach at doon ka na lang.
Siyempre, sige Miguel. Sa tingin ko, sensitibong usapan ito. Madali lang magsalita at bawat isa sa atin ay may sariling opinyon. Pero sensitibo ang usapan, napakasensitibo talaga at kailangan nating mag-ingat sa mga sinasabi natin. Miguel, maraming salamat sa paglalaan ng oras para sa amin. Sana ay maganda ang takbo ng iyong tag-init. At ayun, magsisimula na ang liga. Ibig sabihin, magsisimula na kami. Naka full force na kami ngayon. Isang mahigpit na yakap. Ingat ka palagi, Miguel. Maraming salamat.
Hanggang sa muli.